Sa pagdinig ng House Committee on Appropriations sa proposed 928.52 billion pesos 2026 budget ng Department of Education, inilatag ni DepEd Secretary Sonny Angara ang mga problema sa sektor ng edukasyon, kabilang ang kakulangan ng 165,000 classrooms nationwide. Ayon kay Angara, inaasahang sa susunod na taon ay masisimula na ang pagtatayo ng mahigit 100,000 bagong classrooms sa ilalim ng public-private partnerships. Ang konstruksyon ng mga silid-aralan ay magkakaroon ng tatlong bahagi. Pero si Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2 Co-Chairperson Representative Roman Romulo, dudang mareresolba ng PPPs ang kakulangan ng classrooms.
Even if we go through PPPs, there will still be a bidding procedure. Even if you say that you will give it to the local governments, there will still be a bidding procedure. So the issue on funding and bidding will still be there, no matter what mode that you are proposing under the PPP. So please enlighten Congress on how this is the panacea for the classroom shortage.
Sagot naman ni Secretary Angara.
Bulto-bulto po yung pagbibid. So the difference will be that rather than bidding just 10 classrooms or 20 classrooms, you'll be bidding 1,000 classrooms, Your Honor.
Sa panukalang 2026 budget ng DepEd, 13.2 billion pesos ang alokasyon para sa konstruksyon ng classrooms at 6.1 billion pesos para sa classroom repair at rehabilitation. Bahagya ring uminit ang ulo ni Congressman Romulo sa pagtatanggi ng DepEd na sa kanila nanggaling ang dokumentong nagsasaad ng pagtuturo ng Comprehensive Sexuality Education sa kindergarten hanggang grade 3.
So you're denying this, that this is a DepEd document?
Madam Chair, I need po to see the document for me to say that it is a document.
Oh, come on, Madam Chair, can she take a look? 1 minute.
Bagamat hindi nakumpirma ni Angara kung opisyal na DepEd document ang papel, tiniyak naman nito na rerepasuhin nila ang curriculum upang matiyak na rerespeto pa rin sa kultura ang sexuality education. Samantala, ibinunyag ni Angara na may 7 pribadong paaralan na ang kanilang nakasuhan sa alegasyong pagkakaroon ng ghost students na tumatanggap ng senior high school vouchers.
May criminal cases ho tayo with the total amount involved of 61.9 million.
Sa harap naman ng anomalya sa umano'y pagbili ng overpriced laptops ng DepEd noong 2021, Iminungkahi ni Akbayan Representative Chel Diokno ang pagtatalaga ng Deputy Ombudsman na tututok lamang sa sektor ng edukasyon at social services. Welcome naman ito sa DepEd at kanilang iginiit na maituturing na pinakamalalang uri ng korupsyon ang pagnanakaw sa pondo para sa edukasyon. Harley Valbuena para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
At yan po ang report ng ating kasamang si Harley Valbuena.